Sa mga pangenot na bareta, kwarenta y nuwebe anyos na parauma na nanlugo sa sadiring aki sa Albay, arestado. Nabayaan na nakasinding kandila sa altar, pigtutubod ang kausa kan pagkaabo nin sarong harong sa Camarines Sur. Decampment kan natatadang Mayon evacuees, pigtugot na. Pagkagadan kan tulong parasira sa Bajo de Masinloc, pigkundinar kan sarong Bicolanong kongresista. Asin personahes kan U S Navy nagkondusir nin libreng konsyerto sa syudad nin Legazpi.
Sobrang natakot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Maray na hapon, Biyernes, Oktubre sais, taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalye, sarong kwarenta y nuwebe anyos na parauma an inaresto kan otoridad matapos na pauruutrong lugusan an sadiri man sana kaining aki. Depensa naman kan sospek, anas man sana ini aligasyon sa iya. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Himas rehas ngunya ng kwarenta y nuwebe anyos na parauma kan Barangay Bagatang kay Malinao, Albay. Kan arestaron kan otoridad dahil sa thirty-seven counts of rape sa sadiri niya mismong aki. Naaresto ang sospek sa kusog kan mandamiento de requisa na pigpaluwas ni Honorable Blanca Flor de Vera, presiding judge kang Regional Trial Court Branch three sa syudad ning Tabaco kang nakalihis na Setyembre twenty-six. Sigun kay Police Major Christian Brual, hepe kang Malinao P N P, sadiring aki man sana kang sospek ang biniktima kaini na nagpuon kang nasa elementarya pa ang biktima. Napag-araman man na napundo sana ang panlulugos, kan mag-agom na ang biktima asin maghali na sa poder kan sospek. Dugang pa kang hepe, dati nang nakulong ang sospek dahil man sa panggagadan sa sadiring agom, alagad ini ang nakalaya man sana, huli sa kakulangan kang ebidensya.
Ah, maswerte rin yung bata, nagpapasalamat din siya na nung time na nagsumbong siya sa atin, nung na under custody na natin yung tatay niya, eh nakapag-file po agad tayo kasi sabi niya natatakot siya, hindi siya, wala siyang mapagsumbungan, wala siyang mapagsabihan kasi out of fear to sa tatay niya kasi nga medyo may pagkabayolente. So nung nakita niya ang custody natin ng tatay niya, doon nag-reveal na po siya sa ating pulis, kinuwento niya na po lahat. Kaya gumawa po kami ng aksyon para mabigyan hustisya yung mangyayari sa kanya.
Pigkukonsiderar bilang rank four Regional Most Wanted Person, asin rank one Municipal Most Wanted Person man sa Malinao ang sospek, alagad depensa niya, anas man sana ini aligasyon kontra sa iya.
Pero naginanakit man so aki na ito dahil sa padabaon siya kaitong si mama niya.
Mm-mm.
Ni ito na bigla nga ni pinagbintangan ako kay itong ginadan ko da so ina ninda. Dahil man nga ni na totoo ito o mga ginadan ko talaga. Ta hilang niya talaga ito.
Mientras tanto, aminado ang hepe na padagos na nagdadakol ang kaso ning pang-aabuso sa saindang banwaan, kadaklan sa naitalang insidente, ang gikan man sa nada sa mga puwerang barangay. Dahilan kaini, nangapudan ang Malinao P N P sa mga magurang, urog na itong may mga aking babayi, na pirming pagriparuan asin bantayan ang saindang mga kaakian.
Natin pinapabayaan, marami po tayong, marami po tayong programa para dyan, pero still nag-exist pa po. So it is a continuing challenge for us. Probably po, um, one day uupuan po ulit namin yan ng aking mga W C P D na police officers as well as the M S W D to formulate another, ano, another plans, another programs or another project para ma-mitigate na po, ma-lessen or ma-stop na po natin yung mga rape na nangyari sa Malinao.
Mientras tanto, naampang ngunyan sa kasong panglulugos ang sospek na mayong rekomendadong piyansa para sa saiyang paramientras na libertad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Pagpapauli sa natatadang bakwit, padagos naman ngunya na pigkukondusir kan otoridad sa Albay. Detalye sa report ni May Arango.
Maabot sa nuwebe mil pesos ang winalat na danyo sa nangyaring kasulo sa sarong harong sa Barangay Cristo Rey sa Banwaan kan Bato, probinsya kan Camarines Sur. Ini matapos na matulpos ang harong, nagibo sa light material na naging dahilan tanganing daing maisalbar na gamit ang nakaistar digdi. Sa investigasyon kan B F P Bato, ang napabayaan na kandila sa altar na pagsadiri ni Lola Betty, sarong senior citizen ang pigikanan kan kasulo sa nasabing harong.
Nag-apod po igdi, tapos may nag-igdi pa man pong ano, ah, concerned citizen na taga duman. Kaya responde po agad kami pa, paduman sa ano, sa Cristo Rey.
Tulos man na nagkaigwa nin bayanihan ang mga residente sa nasabing barangay na naging dalan para madaling napundo ang kalayo, asin dai na makadamay pa nin ibang residensya na nakapalibot sa harong na nasusulo. Katakod kaini, sa liwat na nangapodan ang B F P Bato sa publiko na pirming maging alerto sa mga pigbabayaan ng mga kandila, urog na kung nagkakaigwa nin brownout.
Po, uh, igdi sa Bato Fire Station, uh, sige niyan po ang conduct meaning uh, seminar, bako lang po sa mga school, sa establishment, pati po sa mga barangay. Nag, uh, ano, nag-iikot man po kami eh, sa fire safety awareness po. So yan po, diyan pig, pig, eh, uh, pig ano mi po sa mga residente, yan paggagamit kang kandila, uh, dapat pasiguruhan ninda na ipaglalaag tuman sa may mga uh, bagay na pwede itong masulo.
Ayan. Tapos po yan sa electrical, tapos sa kusina, kapag nagluluto sila, itong dapat pwedeng pagbabay, pababayaan.
Sa ngunyan, para mientras na nakaistar ang pamilya ni Lola Betty sa saiyang kataid na kapamilya matapos na dai mapakinabangan ang harong na nasulo kan Oktubre singko. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Pagpapauli sa natatadang bakwit, padagos naman ngunya na pigkukondusir kan otoridad sa Albay. Detalye sa report ni May Arango.
Matapos ang labi tulong bulan na pagtinir sa evacuation centers, ipigsugo na kan Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO ang pagpapauli kan mga natatadang bakwit sa kanya-kanya kaining residensya. Sigun kay Doctor Cedric Daep, pamayo kan APSEMO, dahil sa pagbaba kan aktibidad kan bulkan, dai na kinakaipuhan pang magtinir sa evacuation centers ang natatadang Mayon evacuees. Sabi niya, ligtas naman paulion ng mga bakwit dahil ang pigpapahiling niya na aktibidad kan bulkan Mayon ang pigaapod naman sa ng effusive. Kung sa pyroclastic density current na sanaan na itatala asin dai man gayong makakaapekto sa mga residenteng harani o nasa pamitisan kan bulkan.
Ang effect ng Mayon Volcano, may meron tayong different types of eruption. Ito ang term dito ng PHIVOLCS, effusive. Uh, ang, ang tawag namin dito is type three eruption. Itong effusive eruption, ang effect niyan, lava flow, lava trickle, at saka yung sinasabi nilang maliit na pyroclastic density current na umaabot lang sa three to four kilometers na tumatama lang sa river channel ng Basud Santo Domingo, yung Bungagali ng Legazpi at saka Miisigali ng Daraga. Yung Camalig, Guinobatan, uh, Ligao, Tabaco, Malilipot, wala silang kahit anong epekto. At saka yung lava trickle up to three to four kilometers, walang dumadaan papasok sa residential zone, nasa ilog lang.
Saro sa mga naugma sa kasuguan ang bakwit kang relocation site na ini sa Anislag Daraga na si Rema Bini kang Barangay Miisi.
In part sa mga tag-residente ng barangay namin, at least mas maayos-ayos na kasi especially sa mga may mga estudyante kasi nahati kasi yung schooling ng mga elementary, high school. So mas magastos talaga sa kanila in part sa mga may mga estudyante kasi yung iba nandito sa Malabog High School nag-aaral, sa B U, sa mga colleges. So mahati talaga yung expenses nila. So wala talagang choice na uh, mas malaki talaga yung magiging gastos nila. Kaya pasalamat kami at least na-decamp na kami.
Para naman sa bakwit na si Resi Lopera, bentahe nanggad na pigtugutan na sindang makauli. Urog pang labi ka dipisil daan buhay sa evacuation center.
Sacrifice talaga pag sa evacuation. Ka maka, hindi ka makaiwag na so ngaya buwelo, mga naka pirming pirming naka ano ang iwag mo di ano baga di ka maka makabuelo kaysa sa balay. Yung mga anak ko nagkaano sipon, lagnat, yung unang mga buwan.
Mga unang Alagad pagirumdom kan mga nanunungdan, sa ibong kan pagpapauli, maigot pa man liwat nindang pinagbabawal ang paglaog sa five kilometers permanent danger zone. Padagos man daa sindang mamonitor sa mga lugar na nasa pamitisan kan bulkan. Urog pang may mga aktibidad pa ang nasambit na bulkan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Lampas eight hundred na bag nin dugo na kolekta sa sarong bloodletting activity sa banwaan nin Libmanan. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya.
Total na eight hundred setenta y siyete bag nin dugo ang matrayumpong nakolekta kan Rural Health Unit one o R H U one sa Libmanan, Camarines Sur. Sa ginibong bloodletting activity kasudma sa nasambit na banwaan. kwarentang barangay na sakop kan R H U one, L G U employees asin N G Os ang naimbitara na magpartisipar sa nasambit na aktibidad na pig-organisar kan Bicol Medical Center Bloodletting Team asin kan Municipal Health Office. Dugong alay ng bayaning tunay ang naging tema kan aktibidad. Sigon kay Doctor Eddie Palima, Municipal Health Officer kan Banwaan, setyesyentos sa naman kuta ang target ninang makolektang bag nin dugo. Alagad sa indang ikinaugma na may mga naghabol pa na makapagdonar nin dugo maski dai na naabot kan pigpanao nindang tulong kilong bagas kada donor.
Kailangan natin ang two percent na total population, uh, two percent ng total population ng bawat uh, barangay. So, actually, ang totoo po dyan, ang dapat lang na uh, required uh, is only one percent of the total population. So, naging kuwan na kami, naging conservative kami kasi more often than not, ang nangyayari, uh, pag nagbig, naghingi ako ng one percent, nagiging zero point five percent na lang. So, anticipating na sabi ko, pang two percent baka mag-abot kami ng one percent lang. So, gayon, uh, hiningan ko sila ng mga blood donors, nagsulat kami sa kapitan na hiningan ng blood donors, and then, uh, nagbigay naman sila ng mga numero na equivalent to two percent.
Inapod man kan doktor na real life heroes ang mga nagdonar nin dugo sa aktibidad dahil kaya sa dugo kan lambang donors, may mga pasyenteng nadudugtungan ang buhay.
Okay, sa mga taga-Libmanan po, sa ngalan ng ating butihing mayor, Mayor Jeff Camara, at sa mga uh, staff ng Rural Health Unit one, one, two, three, uh, sa mga tumulong po, sa mga nag-responde, mga barangay captains, mga uh, mga constituents po ng ating uh, munisipyo, uh, sobrang salamat po kami at uh, nahigitan po natin ang target natin na, na, na blood donors Uh, na makatuk-, makakatulong po sa mga nangangailangan natin sa hospital, lalong-lalo na po at talaga ngayon ay napaka, uh, napakahirap, napakahirap magkumbinsi, maka-, napakahirap magkolekta uh, ng dugo at uh, sa mga gustong-gusto talaga mag-donate.
Mientras tanto, nakatalaan man na magkondusir nin parehong aktibidad ang Rural Health Unit two sa twenty-five sakop nindang barangay sa mga masunod na aldaw. Siring man ang Rural Health Unit three na nakatalaan man na magbisita sa sampulong sakop nindang barangay sa tabang man kan Bicol Medical Center Bloodletting Team asin ang Municipal Health Office. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Pagkagadan kan tulong parasira sa Bajo de Masinloc, pigkundinar kan sarong Bicolanong kongresista. Asin personahes kan U S Navy nagkondusir nin libreng konsyerto para sa mga Legazpeño. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Kongresista Elizaldy Co kan Ako Bicol Party List pigkundinar ang pagkagadan kan tulong parasira sa Bajo de Masinloc kan nakaaging Oktubre dos. Detalye sa report ni May Arango.
Gighagad ni Ako Bicol Party List Congressman Elizaldy Co sa gobyerno ang pagkakaigwa nin hararo na investigasyon sa pagkakagadan kan tulong parasira sa Bajo de Masinloc na parte kang West Philippine Sea. Ini ang tinawan doon ni Co kasabay kan sa iyang pagpapahayag sa pinakalangkaw na paagi kan pagkondenar sa siring na insidente na nangyari kan nakaaging Oktubre dos. Sigun kay Co, kaipuhan na matawan hustisya ang pamilya kan mga nagadan na parasira, siring man na mapanimbag ang mga nasa likod kan insidente. Tinawang doon ni Co na pwedeng day tinuyo ang pagkakabangga kan Pacific Ana na sarong oil tanker vessel ang pangyayari. Alagad sarong krimen ang basta na sanang pagwalat sa Pilipinong parasira na magpataw-pataw matapos mabangga hasta sa magadan. Siring man sinabi ni Co na ang ginibo kang Pacific Ana sa mga parasira, anday pwedeng basta na sanang pabayaan asin dai pagpabayadon. Mientras tanto, tinawan asigurasyon ni Co na makakaresibe ning ayuda hali sa gobyerno ang pamilya kang mga parasira. Siring man ang hustisya para sa mga ini. Ang Bajo de Masinloc ang parte kan Philippine Exclusive Economic Zone na haloy namang pigkukuha nin sira kan mga parasirang Pilipino. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Pag-realign sa confidential asin intelligence funds kan nagkapirang civilian agencies, pigbusol kan Kongreso. Ano ang obheto kan lakdang? Dalanon sa report ni May Arango.
Ire-realign ng pondo kan Confidential and Intelligence Fund o C I Fs poon sa mga civilian agencies, arog kan Office of the Vice President o O V P, asin Department of Education o DepEd sa mga ahensya na may kinaaraman sa national security. Arog kan National Intelligence Coordinating Agency o N I C A, National Security Council o N S C, Philippine Coast Guard o P C G, asin Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R. Nganing matugunan ang naglalalang tensyon sa West Philippine Sea. Ini ang naging pahayag ni Ako Bicol Party List Representative asin Committee on Appropriations Chairman Elizaldy Co. Matapos na magkaigwa ng unanimous decision ang gabos na party leader sa House of Representatives na dugangan ang pondo kan mga nasambit na ahensya. Sigun kay Congressman Co, importanteng maray na mamantinir ang seguridad asin kaligtasan kang nasyon nganing maprotehiran ang teritoryo sa mga external threats. Kung sain pinakaenot na prioridad kang Kongreso ang mga ahensyang direktang may kinaaraman sa pagprotekta kan borders kang nasyon.
Panahon na subot para tawan nin magkakanigong pondo ang intelligence community kang nasyon, nganing maprotehiran ang soberanya kan nasyon. Ang desisyon nag-ugat subot sa padagos na insidente nin pangharas kan mga Chinese Coast Guard sa Scarborough Shoal o West Philippine Sea, arog kang pagkaag nin floating barrier sa Bajo de Masinloc. Piglalaoman na sa siring na lakdang, mapoproteksyonan na ang mga territorial waters kang nasyon, asin ang mga parasirang Pilipino na makapaglayag ning malaya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Personahes kan U S Navy nagtaong kaugmahan sa saindang pighatod na libreng konsyerto sa mga Legazpeño. Ang mga eksena sa istorya ni Nomer Corporal.
Naggagayonan na mga kansyon an ipigtampok ang U S Navy Band sa mga Legazpeño sa saindang hatod na libreng konsyerto. Apwera sa pagpapaindak, labi man ang idinarang kaugman kan personahes kang U S Navy sa mga nagdaralan, saro sa mga nakiugma, an paratukdong sa Jessa Barizo na nakiduwit pa sa banda.
Enjoy po. Ah, actually, we're from ano, Guinobatan. So natagbuan lang na nagpagdigdi mi, may ano, may free concert. So mas magayon pala digdi ta malipot na. <laughs> Mas magayon pa ang tugtugan. <laughs>
An mag-inang Paskwa kang probinsya ning Sorsogon, sulit nanggad ang pagpasiring sa syudad ning Legazpi, kung sain natsyempohan ninda ang nasambit na magayon na aktibidad.
Baba po na pumapasyal-pasyal lang. Tapos narinig po namin yung una na pumunta dito, na may tumutugtog po dito, tapos tumaas po kami. Magaling po, nakaka-enjoy po. Same po sila ng energy na binibigay. So, nakaka-enjoy po.
Presente sa konsyerto, ang mismong pamayo kang Naval Forces Southern Luzon na si Commodore Joey Anthony Orbe, kaibanan ang saiyang esposa. May tema ang konsyerto na Sama-Sama Concert twenty twenty-three. Sigun kay U S seven Fleet James Chot, na leader kang U S Navy Band, ini ang primerong bes na pigkondusir ninda ang libreng konsyerto sa syudad ning Legazpi. Obheto daan ninda na mapahiling ang saindang talento, asin mairaniman ang musika sa publiko.
Here to join him with our comrades, um, the Seabee Band from the Philippine Navy. And we're here to play music. We're here to put smiles on people's faces. We're here to have a really good time. We're representing the U S, they're representing the Philippines, and we're showing how our cul- cultural differences, though few, can make them strengths when it comes to music. Thank you all for being so gracious. Thank you all for being so kind. Smiles on everyone's faces that we meet. This is a very kind country. Um, I'm blessed to be here. I am more than fortunate to have this experience, and I hope to do it again very soon.
Apwera sa U S Navy, nagpahiling maning tibay sa pagkanta ang banda kang Philippine Navy.
Ginibo ang libreng konsyerto sa food court kang S M City Legazpi kasubanggi. Antes magbalik sa Amerika sa maabot na Domingo, nakatalaan man na magkaigwa pa ning libreng konsyerto sa iba pang pasyaran sa syudad ng Legazpi, ang U S Navy Band. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. otsenta diyas na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!